Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Geneva Amares. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya daw po ay nag-conduct ng EI or artificial insemination sa kanyang inahing baboy. Bigla daw pong nabunot yung kateter. Pwede bang ibalik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayan pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagturok ng EI or pagkandak ng EI o artificial insemination sa ating pong mga inahing baboy. Sa pagpapabulog po ating mga inahing baboy mga kaibigan, mayroon po tayong dalawang method na ating pong ginagamit. Ang una po dyan ay yung traditional na paggamit ng barako o kaya man yung artificial or EI po mga kaibigan. Kahit saan po sa dalawang mga pamamaraan sa pagpapabulog ng ating mga inahing baboy, pwede po natin gamitin sa kanila. Basta ang importante po mga kaibigan, nasa standing heat po ating mga inahing baboy habang tayo po nag-EI. Kasi po, kapag nasa standing heat po sila, mataas po yung percentage na mabuntis po ating mga inahing baboy, mataas po yung percentage na sila po ay hindi po mag-reheat after 21 days. So atin pong siguraduhin muna na standing heat yung ating mga inahing baboy bago po natin pabulugan. Kapag EI po ating gamit mga kaibigan, bago po tayo mag-conduct ng artificial insemination, dapat linisan natin muna yung puwerta nating mga inahing baboy para po malinis po yung entry point natin ng catheter. And then yung catheter po natin gagamitin, dapat bago po siya, yung malinis talaga. Nang sa ganon, pagkapasok po natin sa loob ng catheter sa puwerta nating inahing baboy, ay maiiwasan po natin yung magkaroon ng infection. Lalong-lalo na doon po sa loob ng matres nating inahing baboy. Kasi delikado po yan. Magkaroon po yan ng mga nana na lalabas po sa puwerta nating mga inahing baboy. Kaya siguraduhin natin mabuti na malinis po yung kanyang puwerta at saka malinis din po yung catheter natin pong ipinapasok sa kanila. Kapag yung catheter naman po na ginagamit nyo po ay reuse na, dapat nyo muna linisan muli. Dapat nyo muna sterilize bago nyo po gamitin muli. At saka ilagay nyo po sa plastic na lagayan para hindi talaga po siya madumihan po mga kaibigan. Kasi pwede naman po kayo maggamit ng catheter na reuse. Basta sterilize muna bago nyo po gamitin sa ibang inahing baboy naman po. Sa tanong po ating subscriber po mga kaibigan, kung pwede bang ibalik yung catheter kapag nabunot habang nagkandak ng EI, ang sagot ko po dyan ay depende. Kapag nabunot lang po yung catheter na hindi naman po siya na umaapak sa sahig, pwede na po yung ibalik diretso. Pero kapag nabunot yung catheter at saka nakalapat sa sahig o kaya nakalapat sa paa nating mga inahing baboy, Dapat nyo munang linisan kasi po nadumihan na po siya. So dapat nyo pong linisan muna bago nyo po ibalik po sa puwerta yung inahing baboy para maiwasan po itong infection po mga kaibigan. So yan po nating tandaan. Bago po tayo mag-conduct ng artificial insemination, dapat malinis talaga yung puwerta, malinis yung catheter, and then kapag nabunot naman po yung catheter, dapat hindi po siya lumapat sa sahig, hindi po siya nalapat sa paa, pwede pong ibalik, pero kapag lumapat sa sahig o sa paa, linisan niyo muna para po atin maiwasan yung mga infection sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan yung ating vlog ngayon. At sana po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang isauli yung EI catheter na nabunot po mga kaibigan habang kayo po nag-conduct ng artificial insemination. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.